Narito na ang P T V Balita Ngayon. Nakatakdang sampahan ng kasong human trafficking si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Paliwanag ni Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston John Casio, kumpiyansa siya na may pananagutan ang alkalde at iba pang kasabwat nito dahil sa mga nakalap nilang dokumento. Matatanda ang nagsagawa ng investigasyon ang P A O C kaugnay sa niraid na Pogo Hub sa Baofu Compound sa Bamban, Tarlac, kung saan naganap ang human trafficking at iba pang illegal activities. Bukod sa human trafficking, posible ring sampahan ng money laundering at patong-patong na kaso ang alkalde. Sa ngayon, iniimbestigahan na rin ng P A O C ang posibleng koneksyon ng Sun Yuan Technologies sa Tarlac at ng Lucky South ninety-nine Pogo Company sa Porac, Pampanga. Kaugnay nito, magpupulong ang mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ngayong araw upang pag-usapan ang iba pang kaso na posibleng isampa laban sa alkalde. Samantala, good news dahil dinagdagan ng PhilHealth o Philippine Health Insurance Corporation ang benefit package sa mga pasyenteng nagkadengue. Mula sa dating ten thousand pesos, itinaas ng PhilHealth sa thirteen thousand pesos ang benefit package. Ipinaalala rin ni PhilHealth Vice President for Corporate Affairs Rey Baleña na walang dagdag na babayaran ng pasyenteng nagkadengue kapag na-admit o na-confine sa private o public na ospital na accredited ng ahensya. Una nang nagbabala ang Department of Health sa pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Mula Enero hanggang Hunyo, mahigit na sa pitungpung libo ang kaso ng dengue at mahigit isang daan na ang nasawi. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.